Hi guys! Magandang araw po sa ating lahat. At dahil hindi natuloy yung pagpariban ko ngayong araw, tara samahan niyo akong pasyalan ang Observation Lift View dito sa Hopewell Wanchai. Nung mga nakaraan nga guys, pumunta ako doon pero sarado. So ngayon, balikan natin kung pwede. Dahil kanina may nakita akong isang kababayan natin na galing sila doon. So tara, samahan niyo akong pasyalan yun guys. Tara, let's go!
So ayan guys.
Nandito na nga tayo sa third floor. Ayan, hintayin natin bumukas ang elevator. At pupunta tayo ng seventeenth floor. So ayan, bukas na, pasok na tayo guys. At pindutin yung seventeenth floor. Sumiselfie pa. Charot. <laughs> Okay. Ayan. Pasok na tayo sa buffet. Ayan guys, ang dami mga Pilipino dyan sa loob. Oh. Ayan, naghihintay din sila. So ako dyan, nakisingit na lang ako. Ayan. Kasi yung ibang mga Pilipina, naghihintay sila doon sa labas.
One, two, three. One, two, three. One, one, two, three. One, two, three. Ang hirap makuha, be. Yung paa nila. Point, point five. Gumanon ka ng point five. Gumanon ka ng point five, eh. One, one, two, three. Point six. O, harap ka dito, be. Video? Picture na lang, okay. Picture na, picture lang. One, two, point five.
Ano ay Four, four,
One, two, three. Point six. One,
Talaga namang nagbunot kasi ng kilikili kaya.
Hi guys, ayan, tapos na. <laughs> Nag-ano lang ako, nag-video lang ako doon. Maraming mga Pilipina. Ang iingay nila. So, hindi daw sila satisfied dun sa ano, kaya pabalik-balik sila. Up and down, up and down, pabalik-balik. Kasi hindi daw maganda yung capture nung pagkuha nila kasi ano, ah, meron kasing kami mga kasabay na mga Chinese. Yung, yung isang Pilipina doon, nainis pa siya kasi daw nakukuha yung ano, yung paa nung isang Chinese. So, alangan namang, alangan namang, ano, alangan namang Hindi makuha yon. Eh, syempre marami kami sa loob ng elevator, uh, elevator. Siya na nga na sabi niya, hmm, kakainis daw, kanya, ganyan. So, ayan. So, ako, pumunta lang ako doon para mag-picture tsaka makita ko rin kung talagang maganda. Oo, maganda nga talaga siya. Pero, siyempre, saglit lang naman dahil ano, ah, anong tawag nito, ah, hindi naman pwede magtagal doon kasi siyempre, merong C C T V, nakamonitor yung management ng Hopewell. So, at least, ayun, napuntahan ko. Masaya na rin ako at least kahit papaano hindi, hindi nasayang yung ano ko, yung pagpunta ko dito. Sa totoo lang, ah, schedule ng ano, appointment ko ngayon ng rebond. Kaso, hindi na ako tumuloy dahil ang sabi doon, two hundred dollar, no hidden charges. Pero ang nangyari, nung nandoon na ako, sabi nung isang Pilipina na, na ano daw siya, na disappoint daw siya kasi hindi daw legit. Tapos, meron daw hidden charge. Sabi two hundred lang. Tapos, ang binayaran daw niya is five hundred something. Kaya, hindi pa rin daw, hindi daw maganda yung result ng pagka-rebond sa kanya kasi madalian, three hours lang daw. So, ayan, hindi na ako tumuloy. Masasayang lang yung pera ko. So, yun lang. Nandito ngayon ako sa Hopewell. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ah, meron na silang decoration dito. Ayan. Hmm. Ayan. So, ayan lang guys. Maraming salamat sa panonood. See you on my next, uh, videos. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye. Sana all.